Tol, kung sa Amerika ay may mafia, sa Japan ay may yakuza, sa China ay may triad, at sa Colombia at Mexico ay may mga kartel. Dito sa Pilipinas ay may Kuratong Baleleng. Noong dekada nobenta, ang Pilipinas ay naharap sa malaking pagsubok dahil sa paglitaw ng Kuratong Baleleng Gang, isang kilabot na sindikato mula sa Mindanao, partikular sa Ozamiz. Ang grupong ito ay naging tanyag dahil sa iba't ibang kriminal na aktibidad, kabilang ang pagnanakaw at ilegal na droga. Sa pagdaan ng panahon, ang pangalan ng Kuratong Baleleng Gang ay naging simbolo ng organisadong krimen sa bansa na may malawak na impluwensya at operasyon hindi lamang sa Mindanao, kundi pati na rin sa iba pang lugar tulad ng Cebu at Metro Manila. Ang pag-akyat ng gang sa kapangyarihan at ang kanilang pagpapatuloy sa mga ilegal na gawain ay naging paksa sa popular na kultura ng Pilipinas. Halimbawa, ang pelikulang Sa Ngalan ng Ama, Ina at Mga Anak noong twenty fourteen na pinagbidahan ni Robin Padilla at ang indie film na Bamboo Dogs ni Kevin De La Cruz ay parehong naglarawan sa buhay at mga gawain ng Kuratong Baleleng. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay diin sa malalim na ugat ng gang sa kriminalidad at ang kanilang kakayahang palawigin ang kanilang impluwensya sa kabila ng mga pagsisikap ng mga otoridad na pigilan sila. Ang kasaysayan ng Kuratong Baleleng Gang ay patuloy na pinag-aaralan at pinag-uusapan, hindi lamang dahil sa kanilang mga krimen, kundi dahil sa kanilang kapasidad na manatiling aktibo at lumawak ang operasyon sa kabila ng mga hamon mula sa mga nagpapatupad ng batas. Ang Kuratong Baleleng, isa sa mga pinakamalaki at pinakamaimpluwensyang kriminal na organisasyon sa Pilipinas, ay may operasyon na umabot na ng mahigit tatlumpung taon. Ang pangalang Kuratong Baleleng ay nagmula sa isang tradisyonal na instrumentong yari sa kawayan na parang kampana na ginagamit bilang babala laban sa mga umuusad na pag-atake sa mga nayon. Ang mga nagtatag ng Kuratong Baleleng ay unang bahagi ng Botanical Youth Club, isang grupo ng vigilante na sinuportahan ng gobyerno at itinatag ng militar noong nineteen eighty-six upang labanan ng komunistang mga rebelde sa panahon ng pagkabahala pagkatapos ng EDSA Revolution, lalo na sa posibilidad na ang Mindanao ay masakop ng mga insurgents at komunista. Ang Philippine Army one hundred first Battalion na nakabase sa Misamis Occidental at pinamumunuan ni Army Major Franco Calanog ang nagsilbing tagapag-supervise sa Botanical Youth Club at dito na rin nabuo ang Kuratong Baleleng sa ilalim ng pamumuno ni Octavio Parojinog Senior alias Ongkoy na lumitaw mula sa impluwensyal na pamilya Parojinog na kilala sa Mindanao. Mula pa noong dekada setenta, ang pamilya Parojinog ay kilala sa pagbibigay ng proteksyon at suporta sa mga politiko at tycoon para sa mga layuning elektoral at sa pagiging malapit sa komunidad kung saan si Ongkoy ay itinuring bilang Robin Hood ng Lawis, isang lugar na kilala sa pagiging tirahan ng mahihirap at pinanggalingan ng mga unang miyembro ng gang.
Ang Kuratong Baleleng sa pamamagitan ng mga Parojinog ay nakatanggap ng malawakang suporta mula sa komunidad dahil sa kanilang pagiging mapagbigay, lalo na sa mga mahihirap. Ang pamilyang Parojinog ay inilarawan bilang maaalahanin at simpleng tao na may malambot na puso para sa mga nangangailangan na nagpalakas sa kanilang imahe at suporta mula sa mga tao sa kanilang komunidad. Sa simula, ang Kuratong Baleleng ay nagsilbi bilang mga vigilante na naglalayong sugpuin ang banta ng mga insurgents sa kanilang lugar. Meron silang mahigit sa anim na pung miyembro at kilala sa kanilang pagiging epektibo. Dahil dito, nakatanggap sila ng suporta mula sa militar, kabilang ang pagkakaloob sa kanila ng mga armas tulad ng mga M sixteen at M two oh three grenade launchers mula sa military headquarters sa Zamboanga City. Ang pagkakaroon ng ganitong kapangyarihan ay dapat sana'y kaakibat ng malaking responsibilidad. Ngunit sa kaso ng Kuratong Baleleng, ang prinsipyong ito ay hindi nasunod at sa halip ay gumamit sila ng kanilang mga armas para sa iba't ibang iligal na gawain gaya ng kidnapping, pagnanakaw, pangungutong, pagtutulak ng droga at iba pang krimen na umabot sa iba't ibang bahagi ng Mindanao tulad ng Misamis Occidental, Misamis Oriental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Lanao del Norte, Lanao del Sur at Cagayan de Oro City, pati na rin sa Cebu City, Metro Manila at mga kalapit na bayan. Noong nineteen eighty-eight, sinikap ng militar na buwagin ang dati nilang best friend na gang habang humuhupa ang mga aktibidad ng insurgents. Ngunit sa puntong iyon, ang Kuratong Baleleng ay naging masyadong makapangyarihan para kontrolin. Ang grupo ay nagsimulang kumilos na parang mafia na may mga ulat na sila ay nangungutong sa karamihan ng mga establishmento sa mga lugar na kanilang kontrolado. Ang mga negosyanteng hindi makapagbayad ng proteksyon ay pinaparusahan sa pamamagitan ng pagloloob o pagsunog sa kanilang mga tindahan na nagpapakita ng lawak ng kanilang kapangyarihan at impluwensya sa mga komunidad na kanilang ginagalawan. Noong April twenty, two thousand one, isang briefing paper mula sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines or I S A F P ang nagsiwalat na ang kakulangan ng mahigpit na pangangasiwa mula sa militar ang naging dahilan ng pagbabagong anyo ng Kuratong Baleleng mula sa isang grupong vigilante patungo sa isang organisadong sindikato. Ayon sa dokumento, ang grupo ay naiugnay sa maraming kriminal na aktibidad tulad ng kidnapping, pagnanakaw, smuggling, pagpatay at pangungutong. Dahil sa paglala ng kanilang mga krimen, ibang mga sindikato rin na nagsimulang iugnay ang kanilang mga gawain sa Kuratong Baleleng na minsang ginagawa silang scapegoat para sa sarili nitong krimen. Sa panahong ito, nagpasya si Ongkoy, ang pinuno ng grupo, na direkta makilahok sa mga operasyon ng kanilang grupo sa ibang bahagi ng Mindanao at Visayas. Subalit, siya ay nagkasakit at napilitang bumalik sa Ozamiz. Sa kanyang pagbabalik, hindi niya alam na ang kanyang kapalaran ay nakatakdang magwakas. Noong September nineteen ninety, habang dumadalo sa isang sabong, hindi inaasahan ni Ongkoy ang pagdating ng limang sundalo mula sa Company of the Philippine Constabulary na nagutos ng kanyang pagdakip dahil sa isang kaso ng ilegal na pag-aari ng mga pampasabog. Sa kanyang pagtangkang manlaban, siya ay binaril at napatay.
Ang pagkamatay ni Ongkoy ay nag-udyok ng isang malalim at pangmatagalang alitan sa pagitan ng Kuratong Baleleng at ng pulisya at militar. Pinaghigantihan ng mga miyembro ng Baleleng ang pagkamatay ng kanilang lider sa pamamagitan ng pangahunting o pagpatay sa mga sundalong sangkot. Hindi nagtagal pagkatapos, si Calanog, isang pangunahing figure sa militar na may kaugnayan sa grupo, ay namatay rin sa isang operasyon kontra droga na isinagawa ng National Bureau of Investigation. Ang mga pangyayaring ito ay nagpalala pa ng tensyon at karahasan sa pagitan ng Kuratong Baleleng at ng mga otoridad. Pagkatapos ng pagkamatay ni Ongkoy Parojinog, ang Kuratong Baleleng ay nahati sa tatlong pangunahing grupo. Ang mga anak ni Ongkoy na sina Renato alias Nato at Reynaldo alias Aldong ay nagpatuloy sa kanilang mga operasyon sa Mindanao, Cebu, Negros at Metro Manila, kung saan sila ay naging kilala sa pangho-hold up ng mga bangko at armored cars at sa pangingidnap. Sa kabilang banda, ang pamangkin ni Ongkoy na si Carlito Dodo Miclo Calasan ay pinangunahan ng isa pang grupo na nag-specialize sa pangungutong, hold-ups at pangho-hold up ng bangko sa mga lugar tulad ng Iligan, General Santos City, Cebu City at Metro Manila. Ang ikatlong grupo ay binubuo ng mga orihinal na kasapi ni Ongkoy na nanatili sa Ozamiz City at sa mga karatig na probinsya, kung saan sila ay nagpakadalubhasa sa pangungutong at ilegal na pagsusugal. Meron ding iba't ibang mga subgroup na lumitaw, kabilang ang Kuratong Baleleng one sa ilalim ng pamumuno ni Wilson Soronda at Kuratong Baleleng two na binubuo ng iba't ibang grupo sa ilalim ni na Robert Ramos or Edla Oliver, Socrates Aguilar, Judicial Siong at ang Ozamiz Boys Group. Ang I S A F P briefing paper ay naglista ng maraming malalaking krimen na iniuugnay sa gang, kasama na ang pagnanakaw ng two million pesos mula sa Solid Bank sa Tangub City noong nineteen eighty-eight, twelve million pesos na pagnanakaw mula sa armored van ng Monte de Piedad sa Roxas Boulevard noong nineteen ninety, at ang twelve million pesos na pagnanakaw sa Traders Royal Bank sa Buendia noong nineteen ninety-one. Ang pamilyang Parojinog na siyang nasa likod ng Kuratong Baleleng ay naharap sa krisis ng si Renato Parojinog alias Nato ay inaresto noong April twenty-three, nineteen ninety-three ng pinagsamang puwersa ng Armed Forces of the Philippines Counterintelligence Group at ng P C Capital Command dahil sa labing walong bilang ng mga kasong kriminal at may patong sa kanyang ulo na six hundred thousand pesos. Siya at ang ilang miyembro ng gang ay naninirahan sa Golden Mile Subdivision sa Cainta, Rizal noong sila ay maaresto. Samantala, sumuko naman si Reynaldo Parojinog alias Aldong at isa pang kapatid na si Ricardo, nakilala bilang Ardot kay nooy I S A F P Chief General Dominador Salac sa Camp Aguinaldo noong March nineteen ninety-four. Hindi nagtagal pagkatapos, si Carlito Dodo Miclo Calasan ay binaril at napatay ng mga ahente ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force sa Cebu City.
Habang nakakulong, itinanggi ni Renato Parojinog alias Nato ang lahat ng akusasyon laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Iginiit niya na sila ay nagpapatakbo ng lehitimong negosyo, kasama na ang isang construction company, isang grocery store at isang transport service. Dagdag pa, ang pamilya ay may-ari ng dalawang gusali at may hawak na prangkisa ng loto. Sa kabila ng mga pagtangging ito, mga ulat ng intelligence ang nagpapakita na ang mga Parojinog ay namamahala ng isang iligal na sugal na tinatawag na Masyaw sa Mindanao at may balak ding magpakalat ng Bingo two Ball na isang legalisadong anyo ng weteng. Dalawang taon matapos silang makulong, sina Nato, Aldong at Ardot Parojinog ay nakabalik sa Ozamiz matapos ibasura ang mga kaso laban sa kanila dahil sa kakulangan ng ebidensya. Nakatanggap din ng immunity ang iba pang mga miyembro ng grupo kasunod ng isang serye ng investigasyon, habulan sa sasakyan at barilan sa pulisya na pinangunahan ni Police Chief Inspector Renato Lorinaria. Kasama sa mga nabigyan ng immunity ay ang mga miyembro ng Solido Group, isang sanga ng Kuratong Baleleng na pinaghihinalaang sangkot sa karnaping at bank robbery sa Manila na naaresto noong July two, nineteen ninety-six. Ang ganitong mga pangyayari ay nagpapatunay sa malakas na koneksyon ng gang at sa hindi matitinag na kumpiyansa ng pamilya. Si Nato Parojinog ay tumakbo pa nga sa Kongreso noong nineteen ninety-eight, ngunit natalo kay Hilario Ramiro, ang dating health secretary. Ayon sa ilang mga ulat, si Atong Ang, isang kaibigan sa sugal ni dating Pangulong Joseph Estrada, ang nag-udyok kay Nato na tumakbo sa eleksyon. Kahit na siya ay natalo, nagpatuloy ang pamilya sa kanilang mga negosyo at lumawak pa ang kanilang mga iligal na aktibidad sa pag-smuggle. Ayon sa mga ulat ng I S A F P, ang gang ay naging responsable sa pagpupuslit ng daang-daang libong sako ng bigas, puting asukal at sigarilyo sa mga daungan ng Ozamiz at Cebu mula February one hanggang June twenty-seven, nineteen ninety-nine. Bukod pa rito, ang mga iligal na droga ay di umano'y kabilang din sa mga ipinuslit na item ng gang sa pakikipagsosyo nila sa Taiwanese Triad para magdala ng droga mula Malaysia. Sa Barangay Tinago sa Ozamiz City, may mga ulat na may gumaganang pabrika ng shabu na di umano'y pinoprotektahan ng ilang negosyanteng Chino. Ang Kuratong Baleleng ay madalas umanong inuupahan ng mayayamang negosyante para sa iba't ibang layunin. Bukod pa rito, ang yaman na naipon ng gang ay nagbigay daan sa kanila upang magtatag ng lending agencies na nagsilbi ring network ng intelihensya para sa kanilang mga operasyon. Sa kasagsagan ng kanilang kapangyarihan, tinatayang umabot sa mahigit forty thousand members ang Kuratong Baleleng. Noong nineteen ninety-nine, nang tanungin si Aldong Parojinog na naging mayor ng Ozamiz City ng limang beses kung ilan sa mga tao sa Ozamiz ang kasapi ng Kuratong Baleleng, tanyag niyang isinagot ang mga salitang halos lahat.
Sa yugtong ito, ang pamilya Parojinog ay hindi lamang mayayaman at armado, ngunit sila rin ay kinatakutan at iginagalang sa kanilang komunidad at nagsimulang maghangad ng kapangyarihan sa politika. Matapos nga ang pagkamatay ni Ungkoy, si Nato ay naaresto noong nineteen ninety-three sa Cainta, Rizal, habang sina Aldong at Ricardo ay sumuko at sinampahan ng iba't ibang kaso, kabilang ang assault at pang-hold up ng bangko. Nasa huli ay ibinasura dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ang pagkatalo ni Nato sa kanyang pagtakbo sa Kongreso noong nineteen ninety-eight ay hindi naging hadlang sa kanyang karera sa politika dahil noong two thousand one, siya ay naging miyembro ng Provincial Board ng Misamis Occidental. Si Aldong naman, sa kabila ng hindi pagtatapos ng high school, siya ay nahalal bilang barangay chairperson noong nineteen ninety-seven at kalaunan ay naging presidente ng Federated Association of Barangay Councils. Siya rin ay naging chairman ng Misamis Occidental Movement for Peace and Order. Noong halalan ng two thousand one, kapwa sila tumakbo at nanalo. Si Reynaldo o Aldong bilang mayor ng Ozamiz City at si Renato o Nato bilang miyembro ng Provincial Board ng Misamis Occidental na nagpapakita ng patuloy nilang impluwensya at kapangyarihan sa kanilang lugar. Habang unti-unting umaangat sa politika ang pamilya Parojinog, ilan sa kanilang mga lumang kaso ay muling lumitaw upang hamunin sila. Partikular na kapansin-pansin ang insidente noong May eighteen, nineteen ninety-five kung saan labing isang miyembro ng sindikato ang namatay. Ayon sa mga opisyal ng pulisya, ang mga miyembro ng gang ay napatay sa isang engkwentro. Gayunpaman, ang mga saksi, kabilang na ang ilang mamamahayag, ang nag-claim na ang naganap ay isang rub-out. Itinuturo ang katibayang ang mga miyembro ng gang ay nakaposas na at ang kanilang sasakyan ay butas-butas sa bala. Ang kaso ay sinuri ng tatlong komite ng Senado na humantong sa konklusyon na ang mga miyembro ng gang ay walang kalaban-laban at hindi nagpaputok ng baril sa panahon ng insidente at iminungkahi na dapat magsampa ng mga kaso ng homicide o murder laban sa mga pulis na kasangkot. Kabilang sa mga ito ay sina P N P Chief Superintendents Panfilo Lacson, Jewel Canson at Romeo Acop, Senior Superintendent Francisco Zubia at labing limang iba pang opisyal. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng malawakang debate sa hudigatura ng Pilipinas. Tumagal ng ilang taon ang kaso bago ito ibinasura noong November twelve, two thousand three dahil sa kakulangan ng probable cause. Sa huli, pinagtibay ng Korte Suprema ang desisyong ito na naglinis sa pangalan ni Lacson at ng iba pang kasangkot na opisyal mula sa mga alegasyon ng rub-out. Ang pangyayaring ito ay nagpakita na kahit ang Kuratong Baleleng, isang gang na minsang itinuring na hindi matitinag, ay maaaring maharap din sa hustisya. Noong February fifteen, two thousand two, habang nasa Manila para dumalo sa isang conference si Nato Parojinog, siya ay biglang pinaslang. Sa kanyang pagsakay sa isang taxi, isang armadong lalaki na may hawak na kuwarenta y singko ang lumitaw at binaril siya, na nagresulta sa kanyang pagkamatay ilang oras matapos madala sa isang ospital. Kahit na iginigiit ng kanyang mga kapatid na ang pagpatay sa kanya ay may politikal na motibasyon, ang trahedyang ito ay hindi naging hadlang sa ambisyon ng pamilya sa politika.
Sa paglipas ng dekada, year two thousand, iba't ibang miyembro ng pamilya Parojinog kabilang ang mga anak ni Aldong ay kumandidato at nanalo sa iba't ibang posisyon sa pamahalaang lokal at probinsyal. Suportado ng kanilang mga nasasakupan sa kabila ng mga paratang ng korupsyon at pagkakasangkot sa ilegal na droga. Noong December twenty sixteen, si Mayor Aldong at ang kanyang anak na si Vice Mayor Nova Princess Parojinog ay inakusahan ng nepotismo at korupsyon matapos ipagkaloob ng alkalde ang proyekto ng pagpapaayos ng gymnasium sa kumpanya ng kanyang mga anak na Parojinog and Sons Construction Company noong two thousand eight. Ngunit ang mga kaso laban sa kanila ay binasura ng Sandiganbayan noong sumunod na taon. Noong August twenty sixteen, ang mga pangalan ni na Aldong, Ricardo at Nova Princess ay kasama sa listahan ng mga opisyal ng gobyerno na inakusahan ng pagkakasangkot sa kalakalan ng droga. Isang listahan na isinapubliko ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte.
Reynaldo Parojinog, alias Andong, the mayor of Ozamiz City. Nova Princess Parojinog Chavez used to be the wife of, I think, Colanggo.
Bagamat mariing itinanggi ng pamilya ang mga akusasyon, inamin ni Aldong na si Nova Princess ay may kaugnayan sa kilalang nakakulong na convicted criminal na si Herbert Colanggo. Subalit, ang saga ng pamilya Parojinog ay nagtapos sa isang madugong pangyayari noong July thirty, twenty seventeen nang sinalakay ng mga otoridad kabilang ang Regional Criminal Investigation and Detection Group, Misamis Occidental Police Provincial Office at Ozamiz City Police Station ang kanilang tahanan bago mag alas dos y media ng madaling araw. Sa madaling araw na yon, nang sinalakay ng pulisya ang tahanan ng mga Parojinog, naiulat na sinalubong sila ng mga putok mula sa mga tauhan ng pamilya na nagudyok sa mga pulis na gumanti rin ng putok. Ang resulta ng engkwentrong ito ay ang pagkamatay ng labing limang individual kabilang na si Mayor Aldong Parojinog, ang kanyang asawa na si Susan, ang kapatid niyang si Board Member Octavio Parojinog Junior at isa pa nilang kapatid na si Mona. Ang operasyon para kina Aldong, Nova Princess at iba pang miyembro ng pamilya ay nagmarka ng isang trahedikong wakas sa matagal ng dominasyon ng pamilya sa lokal na politika at umano'y iligal na gawain. Sa kabila ng mga ulat ng pulisya, itinanggi ng pamilya Parojinog na sila ang unang nagpaputok. Bukod sa kanilang tahanan, sinalakay din ng pulisya ang iba pang ari-arian ng pamilya, kabilang ang bahay ni Nova Princess Parojinog at dalawang sakahan. Sa mga operasyong ito, labing tatlo pang tao ang napatay at narecover ng mga otoridad ang kabuuang one point four million pesos, pati na rin ang mga granada, armas, pera at mga pakete ng hinihinalang shabu. Ang mga kaganapang ito ay muling nagdala ng pansin sa pamilya Parojinog ng si Nova Princess at ang kanyang kapatid na si Reynaldo Dodong Parojinog Junior ay inaresto at dinala sa Manila upang harapin ang mga kaso ng iligal na pag-aari ng mga armas at pampasabog noong July twenty seventeen. At noong May twenty eighteen, si Ricardo Parojinog, ang nakababatang kapatid ni Aldong, ay natuklasang nagtatago sa Taiwan. Nakalaunan ay inaresto at ibinalik sa Pilipinas. Karagdagan pa, noong April twenty eighteen, mga kaanib ng pamilya ng mga miyembro ng Kuratong Baleleng, kabilang ang Ozamiz City Councilor na si Rizalina Francisco at ang kanyang pamilya, ay naaresto sa La Union. Ngayon, kahit na maraming miyembro ng pamilya Parojinog at kanilang mga kaugnay ang naaresto o napatay, ang operasyon ng Kuratong Baleleng sa Pilipinas ay patuloy pa rin. Gayunpaman, kaunti ang impormasyon na alam tungkol sa kasalukuyang estruktura ng pamumuno ng grupo. Ang Kuratong Baleleng ay nagpapanatili ng presensya sa iba't ibang mga baluarte sa Mindanao, Manila at Cebu na nagpapakita ng patuloy nilang impluwensya at operasyon sa bansa. Noong twenty twenty, muling itinampok ni Pangulong Duterte ang usapin ng organisadong krimen at ang kanyang kampanya laban sa ilegal na droga sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang pahayag na nagmumungkahi ng posibleng koneksyon sa pagitan ng mga opisyal ng pulisya at ng Kuratong Baleleng. Binanggit niya na ang ilang mga alkalde sa rehiyon ang nasangkot sa tiwaling gawain habang nasa katungkulan at inakusahan niya ang ilang mga opisyal ng pulisya na tumutulong sa gang. Noong twenty twelve, pinalakas ng Pilipinas ang mga batas laban sa money laundering or A M L upang payagan ang temporaryong pagkumpiska ng mga ari-arian na nakaugnay sa kriminal na aktibidad. Bilang resulta, noong February twenty twenty, naglabas ang mga opisyal ng gobyerno ng freeze orders laban sa mga ari-arian sa Barangay Bulua at Cebu City na pag-aari ng ilang mga pinaghihinalaang miyembro ng Kuratong Baleleng. Bagamat ang bilang ng mga miyembro ng Kuratong Baleleng ngayon ay mas mababa kumpara sa dati, ang presensya ng gang ay patuloy na nagdudulot ng banta sa gobyerno ng Pilipinas. Ang digmaan sa droga ni Duterte ay sa maraming aspeto ay naging isang digmaan laban sa Kuratong Baleleng. Ang patuloy na alitan ng gang sa pulisya, militar at gobyerno ay ginagawang kritikal na kalaban ang Kuratong Baleleng para sa Administrasyong Duterte. Kahit na ang Kuratong Baleleng ay isang sindikato ng krimen, ang kanilang mga gawain ay itinuturing na kawang gawa tulad ng ilegal na pagbubuwis sa mga negosyo na ibinabalik sa komunidad ay nagpapataas ng kanilang popularidad na nagpapatatag sa sosyal at politikal na kapangyarihan ng pamilya Parojinog at ng kanilang mga kaalyado sa mga botante. Ito rin siguro ay nagpapahina sa politikal na lehitimidad ni Duterte at ng kanyang kampanya laban sa droga. Ang kamakailang mga ulat na ugnayan sa pagitan ng pulisya at ng Kuratong Baleleng ay nagpapakomplikado pa sa sitwasyon at nagdudulot ng pag-aalala na ang sindikato ay maaaring muling sumiklab at posibleng may mas malawak na suporta mula sa gobyerno kaysa dati. Ikaw tol, ano sa palagay mo? Posible bang mas lumakas pa ang presensya ng Kuratong Baleleng ngayon? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.